Yung mga tupay, nakahuli na rin tayo ng isa mga tupay. Mga tupay, may pangalawa na tayong huli mga tupay. Nakadakop din. Oy! Master Guapito! La, kaway-kaway naman kayo dyan!
Kaway, kaway, kaway.
<laughs> Good morning mga tupay. Ah, uh, ako'y bumabati sa inyo ng magandang araw ng linggo mga tupay. Ah, dahil linggo ngayon mga tupay ay uh, namimingwit na naman tayo ngayon. At mayroon na nauna dito sa akin mga tupay. Ah, uh, nung kinausap ko sila mga tupay ay puro kanduli lang yung kumakagat sa kanilang uh, pamingwit mga tupay. Kaya hindi ko rin alam mga tupay kung ano yung mahuhuli natin ngayon. Tilapia ba o kanduli, kasi nung nakarang linggo mga tupay, yun kasalukuyang may bagyo ngayon mga tupay.
Ay, bulagir.
Ah, kanduli rin yung huli kong mga nahuhuli na.
Bulagir.
Sila sila kuya. Magandang umaga sa inyo kuya.
Ay, buhaya.
Uh, buhay ang politiko.
Buhayang politiko.
<laughs> Nauso na talaga yan ngayon kuya, no? <laughs> Buhayang, buhayang politiko. <laughs> Yan, nauna sila sa akin dito mga tupay. Uh, yung mga nahuli nila mga tupay, nung kinausap ko sila, kanduli pa lang yung mga kumakagat sa kanilang pamingwit mga tupay.
Kanduli na naman.
Kanduli na naman.
Hindi. Tilapia naman.
Ay, tilapia na, tilapia. O yan, kumagat na yung tilapia mga tupay. Buti bro, nakahuli ka na. Kami, ikaw yung huli. Kami nauna, wala pa. Kahuli na ng isang tilapia yung uh, huling dumating mga tupay. Kasi lima kami ngayon nandito na mga tupay. <laughs> Yan. Yung mga nahuli nung nauna dito sa akin ng mga tupay, kanduli. Kuya. Sa akin nga mga tupay, ako wala pa akong huli mga tupay. Di mga tupay, uh, antabayanan nyo lang mga tupay kung may mahuhuli ba tayo ngayon dito mga tupay. Dahil uh, dito pa rin tayo sa aking pwesto mga tupay na kung saan dito tayo nagbalik-balik tayo dito mga tupay. Nakailang balik na ako rito mga tupay. Eh. Uh, ewan ko lang kung baka mamaya ma itlog tayo <laughs> ngayon. Sana naman mga tupay, hindi na mangyayari mga tupay, no? Makahuli tayo ng mga ilang piraso lang, okay na mga tupay. Okay mga tupay, antabayanan na lang po mga tupay. Yung mga tupay, nakahuli na rin tayo ng isa mga tupay. Puti na tilapia mga tupay, oh. Tagal bago nakahuli ng isa mga tupay. Kaya siniguro ko ng hitakin mga tupay na hindi ko pa napiliin yung video natin dahil mamaya mabuhay naman tayo ng wala. <laughs> Makawala mga tupay, oh. Muntika na rin mga tupay, oh. Makakawala na siya. Kaya hindi ko na Tinigilan paghatak mga tupay para mahuli talaga natin siya. Boy na mano mga tupay. First cut, fish on mga tupay. Whoop, ya. Okay. Di na rin tayo maitlog mga <laughs> tupay. Nakahuli na tayo ng isa. Ayan mga kasama ko dito mga tupay oh. Ah, lima kami dito mga tupay. Ayan, mga tupay, may pangalawa na tayong huli mga tupay. Ganun pa rin mga tupay. <laughs> Hindi ko na tinigilan pag hatak mga tupay kasi hindi maganda yung tama oh. Ah, makawala pa mga tupay, sayang naman. Oo, hindi maganda yung tama. Okay. Pangalawa nating huli mga tupay. Hmm. Okay. Uh, kadakop din, nakadakop. <laughs> Nakadakop din. Oy! Malaki ko yung kanduli oh. Gusto mo kuya? Malaki. Ha? Kanduli mga katupay oh. Malaking kanduli. Ingat na ako nito kasi natitinik na ako nito. Masakit din. <laughs> Masakit mga katupay nang pag nakatinik eh. Ayaw mo kuya? Ah, tupay, kanduli. Yan ako, tilapia na. Mm. Mm. Pakawalan natin mga tupay. Mm. Yun. Laglag siya. Bigla na lang tinakbo mga tupay. Kala ko tilapia na eh. Master Guapito! <laughs> Ba't nandyan ka? <laughs> Ba't umakyat ka na dyan? <laughs>
Wala akong bago dito.
Ha?
Para mapakasakali.
<laughs> Woo!
Mayor, kaway, kaway, kaway.
Kaway-kaway naman kayo dyan. <laughs> Master Guapito, umakyat na sa puno na kakasya oh. <laughs> Hinahanap mo talaga yung tilapia. <laughs>
Makahuli lang ng tilapia.
Oh. Baka sakali nandyan yung tilapia sa puno ng kakasya. <laughs> Woo! Pambirang buhay talaga oh. <laughs>
Bakit nawala yung isda dito sa ano, buhayang bato?
Woo! Inubos na ng buhaya ha? <laughs>
Ng buhaya yung tilapia rito. Ano nangyari?
Kala ko ba yung buhaya nasa flood control lang? Nandito rin pala si buhayang bato. <laughs> Pambirang buhay talaga oh.
Kinuha na ng buhaya.
Wala nang ganong kumagat dito. <laughs> Naubos na ng buhaya. <laughs> Mayroon din buhaya dyan sa E D S A. <laughs> Si Master Guapito.
Saan kaya na pumisto si Master Mike?
Ano sa baba?
Ha?
May T V nasa baba.
Ah, doon sa daungan ng birds. Ay, birds, ah, ano ba yun yung Roro? <laughs> Pire, pire. Woo, walang sukuan to ha. Ay, mayroon pa doon <laughs> to ay. Woo, hanggang hapon to. May kumagat man o wala. Di bale, basta si Master Guapito nasa puno na ng akasya. <laughs> Bahala na.
Wala na. Sacrifice to.
Silipon ko doon mga katupay kung may ma pistuhan ba tayo doon. Walang sukuan, walang sukuan. Bahala na kung <laughs> eh, silipin nga natin doon kung may mahagisan ba tayo doon, kuya. Ha? Talagang wala. Tal- talagang zero? Eh, titingnan nga natin. Tingnan ko lang. Oh, eh, wala akong maapakan, kuya. Ah. Ay, silipin ko doon ang puno ng kaimito kung may ma pistuhan ba doon. Try din natin. Kuya, nakarami ka na yata eh.
Oy. Wala.
<laughs> Ilang piraso na? Be, patingin. Ayun. Mayroon na rin si kuya oh. Ang mahalaga, di masisiro eh. Ayun si kuya, no, marami na no. Malalaki pa yun. Silipin ko dito mga tupay kung meron ba tayo mapuipistuhan dito.
Ah, buli.
Yan oh. Sige, try natin kung may mahagisan ba. Dito wala talaga eh, walang kumakagat.
Ay, wala.
Ayun.
Mukhang
Wala, git-git talaga eh.
tuma meron pa.
Mga tupay, silipin natin dun. Dito yung bar ng kaparada mga tupay oh. Kaya walang ma... anuhan. Eh, gilid talaga. Space lang, maliit lang no. Maliit lang space na mga pwedeng manuhan. Hagisan. Ayan sila mga tupay. Try sila doon kung yun lang, napakaliit na space lang. Kaya talaga. Oh, nasa, na, dito sa gilid yung barge na kaparada mga tupay. Kaya di tayo makahagis ng maganda. Napuno ng kaimito mga tupay oh. Ulala, wala talaga. Balik tayo doon mga tupay sa pinistuhan ko.
Wala talaga mahagisan doon na maganda. Napakaliit lang ng space. Ha? Masikip oh. Daan ulit kuya. Upya. Si kuya. Malalaki yung huli mo kuya, di ba? Kuya? Ha?
Dalawang lang.
At patingin kuya. Laki yun, malalapad yun eh. Ito oh. Mga tupay oh. Yan oh. Ay. Malalaki yan mga tupay oh. <laughs> Ayun isang piraso, ang laki oh. Mamaw. Grabe. Dinalugi yan kuya. Malayo rin yung tinitira ni kuya eh. Sa saan yun kuya?
Manggahan pati.
Mar Manggahan Pasig. Ayan mga tupay. Dadaya si kuya dito. Ah, talaga eh. <laughs> Lipat-lipat lang kung saan yung medyo maka makachamba oh.
Kachamba man lang.
Ay sus, <laughs> ito yung libangan natin eh. Yan, lumipat ako dito mga tupay kasi doon sobrang init doon kanina mga tupay. Master Guapito! Okay ka naman? <laughs> Nangaanting ka na ng tilapia dyan ha? <laughs>
Hunters tilapia.
Anglers talaga. Yan ang anglers. <laughs> Hoy, kumagat na.
Naman. Na, patay.
Pambi. <laughs> Binitawan ah. <laughs> Yan, dito ako pumisto mga tupay para kahit papano makasilong tayo ng konti dito sa...
Nanonood naman sa akin dyan. Please support naman.
Oh, pa-support naman ang YouTube channel ni Master Guapito.
At si Katopay Vlog.
<laughs> Yan, nasa puno na ng ano, akasya. <laughs> Ng hunting ng tilapia. Si Master Guapito. Ah, suportahan natin mga katupay. Kanyang YouTube channel. Dito na sa ano ah. Way! Buhaya nga, Master! <laughs> Buhaya. Malaki oh. Malaki ang buhaya. Sus, buhaya. Gusto mo kuya? Gusto mo malaki? You know? Malaki ulo pero maliit lang yung katawan. Mga tupay oh. Maliit ang ulo. Ay, maliit ang ulo, maliit ang katawan, malaki ang ulo. Parang malnourished. Parang malnourished kuya eh. You know.
Ah. Gusto mo kuya? Kuya.
Yeah.
Okay, baka matinik ka kuya.
Bitawan mo. Bitawan mo yung ano, tiga.
Masakit yan. Yan.
Ay, payat.
Payat na. Ay, baka ma, ma, maano yung taga kuya. <laughs> Kamay kuya. Baka pumigwas pa. Nung nakaraang linggo, natinik ako niyan eh. Masakit din talaga. Ayun.
Payatot.
Payatot no? Malaki yung ulo niya. Ayan. Master Guapito oh. Kinuha niya yung ano niya. Pamingwit niya dahil sumabit. Wala na kasi siyang pabigat mga tupay. O, pati yung floater niya wala na rin. Kaya nilangoy niya na talaga. Yan, si Master Guapito mga tupay, uh, suportahan natin yan. Paki-subscribe ng kanyang YouTube channel mga tupay. Uwi na mga tupay. Ah, hindi ako naka-upload, naka-video doon sa pinagbingwitan namin mga tupay dahil nagmamadali na kami kay hapon na mga tupay. Papadilim na mga tupay. Kunti lang yung huli natin mga tupay. Ah, ito lang yung huli namin mga tupay. Oh. Namin, eh, nahuli ko mga tupay. Oh. Yan mga tupay, yan lang ang huli. Napakaliit lang talaga mga tupay. Anim na piraso lang talaga mga tupay. Wala. Kunti lang talaga. Bawi na lang sa sunod mga tupay. Okay mga tupay, hanggang dito na lang mga tupay. Papauwi na ako mga tupay. Okay. Sa susunod na lang din natin ang mga pamimingwit mga tupay. Bye bye mga tupay.